Yes po, definitely. Lalo sa panahon ngayon. Kasi kung regardless kung gaano kalaki yung income na pumapasok sa atin, yung kakayahan mo para mag-generate kahit na milyon yan, kung ang spending habit mo naman ay gagastos ka more than yung kinikita mo, then wala lang ding mangyayari, no? Hindi pa rin tayo mapupunta doon sa financial goal na gusto natin. So, definitely it helps, lalong-lalo na po sa pagbibigay ng cap doon sa spending habit na meron tayo or doon sa dapat nating gastusin para sa buwan na ito. La- lalo sa panahon ngayon, di ba? Napakadali ng bumili, napakadali ng gumasta, ah, left and right, pumunta ka lang sa cellphone mo, ah, sa power ng fingertips mo, po pwede ka nang bumili ng kahit na ano dyan, impulsively eh. So if hindi natin magiging goal na yung spending habits natin ay malilimitahan, then definitely hindi tayo mapupunta doon sa goal natin. So tama na ang spending habits natin ay greatly nakaka-affect sa pag-reach natin ng financial goals.